Medyo MacBook. Ah! Ah! Sabay-sabay natin bubuksan, ha? Ay, hindi. Unahin natin si Daddy. Okay. Daddy, buksan natin. May gunting ba kayo dyan? Parang medyo mahigpit ang ano nito, ah. Kaya, okay. O, Daddy, taas mo ang unang Apple product! Hey! What's this? Worth It Original Apple Caramel Feel! <laughs> Wait lang, wait lang. Kamusta? Parang nag Parang nag-iba yung mga Kanina, yeah! Okay. O, buksan natin. Second. Okay, Apple product. <laughs> Ay! Apple G! <laughs> Ay pa! <laughs> Oh, di ba? Mala MacBook. Okay, buksan natin.
Para sa asawa ko to.
<laughs> Okay! Oh! Apple Jacks! Palakpak. Picture muna tayo sa couple. Okay, dito tayo sa gilid. Palakpakan naman natin ang mga nanalo ng Apple product. Sakto na. <laughs> Guys, tama naman. Apple products. Caramel, apple caramel, apple ano. <laughs> Sabi ng ibang pamilya, ng mga anak ko, yes! Yes! Thank you, congratulations.